Yan o, naubo po sila ngayon dito. Ayan o. Tingin naman dyan! Yan o. Dyan. Ah, 300. Ayun, 300 daw ang isang araw. Maghapon sila dyan. Mga ilang oras po yan? Maghapon daw sila dyan. Yan o. At kahit ano po, maabutan natin ang pagkain ito mga naubo dito. Yan, ilan po sila. Ayan. Ayan po. Boss! Yung ba yung may-ari? Pwedeng makakausap yun, sandali. Punta ka dito, may isasabihin ako. Basta nga pumunta ka. Oo, pumunta ka dito. Yan o, ang bibilis ho nilang umubo. Oh. Ano ba pangalan mo? Taga saan ka? Pero hindi ko para first time ko lang na ano yung ano mo. Yan, Elaine, o yan. Wala, tatanong ko lang. Ngayon, gusto ko, ano ba pamerinda mo dyan sa kanila? Ha? Kusmis mo lang? O ngayon, ano ba gusto ninyong merinda? Ha, hamburger? Hindi nga. Ikaw na bumili. Ito, bibigyan ka dyan. Oh. Ngayon, di bumili ka na lang ng ano?
Merinda po.
Oo, para sa kanila. Yun lang yung ano natin dahil nandiyan na kayo sa palayan. Nakakita ko lang kasi kayo dito na busy-busy. At least, makatulong ako sa inyo, ha?
Maraming po salamat.
Mm. Ano ba ang paborito ng gusto ninyong merinda?
Aba, burger daw ang gusto nila.
Oh, burger, oh yan. At ito, bibigay ko sa inyo.
<laughs> Maraming po salamat.
Oh. Oh, yan. At ikaw na bahala dyan, ha? Siya po yung may-ari ng <laughs> palayan dito.
Salamat po.
Siya yung nakakaalam ng palayan. Di ba, hindi, sa inyo ba ito?